Malamig ang panahon. Malamig na po ngayon, grabe. Masarap ang sangag. Kailangan pagkatapos mong mailuto ang sangag, ano, kainin mo na. Kumain na. Yun. Para, yan. Super sangag. Sarap po ng sangag sa umaga. Ayan, sangag. Sangag sa umaga, more. Ang dami na naman pong nakuha ng itlog sa alaga ng asawa ko po. Ayan. Yes. Mas safe na itlog. Eka nga sabi po, eh, pagka sarili mong alagang manok, ayan. Fresh, sabi nga po. Di ba?